Oh no!
Ay ko. Ay ko. Putik, gulat ako sa'yo. <laughs> Ay ko. Putik, gulat ako sa'yo. <laughs> Buti na lang nabalanse ko. <laughs> Gulat ako doon kay kuya, akala ko tatawid eh. <laughs> Buti na lang nabalanse ko. Natukod ko yung isa kong kaliwa kong paa. <laughs> Nadulas sa ano, sa semento. <laughs> Muntik na, muntik na. Woo! <laughs> Tumama ng konti yung ano ko, binti ko dito sa ano ko, sa bangka ng ano. <laughs> Oh, ano ko, tumama ah. <laughs> Buti na nakasapatos ako, kundi baka nadulas yung tsinelas. <laughs> Naitukod ko yung kaliwa kong paa. <laughs> Yes sir, yes sir. Nagulat ako kay kuya eh. Akala ko tatawid, na preno ko. Nadulas tuloy. Harap yung nadulas eh, harap na gulong. <laughs> So nailang lang ako doon kay kuya kasi akala ko lang tatawid, ay ano. Akala ko lilinya siya. Kaya namreno ako. Sakto yung dinaanan ko may buha-buhangin lupa-lupa kaya dumulas yung harap. <laughs> Thank you, thank you. Buti natukod ko. <laughs> Kaso tumama to dito sa taano ko. Ito. Tumama sa ano. <laughs> Sa bangka kasi natukod ko siya. Yun yung nakapagpaano. Yun yung nakapagpa balanse sa motor ko para hindi ako matumba ng tuluyan. <laughs> Ho ho ho. Ha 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 ha. Yeah. Ha ha ha. Si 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 si. Z ha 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 ha. Fu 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 fu.
Ano ka nasisira, ulo?
I don't wanna talk about it. Ay, maambo na. <laughs> Ito na sinasabi. <laughs> Just a little bit longer. Ah, ito bumaha dito. Ayun oh, nag-aano sila oh. Lilinis. Ayun oh. Oo nga ano, dito oh. Dito bumaha oh, dito. Lilinis sila dun eh. I don't wanna talk about it. How you broke my heart. Tug, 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 tug. Just stay just a little bit longer. Just to stay with the listening to my heart.
Just to stay and just to listen to my heart. Oh, my heart. Ay ko, putik, gulat ako sa'yo. <laughs>